Ay naman yan. Wala, baka piso-piso ko tayo. Dapat 20 ka pa paano.
Wag na, hayaan mo na.
Ate, dito lang. Ah, sila yung nagbabangka kanina.
Oo.
Buti nga mga lalaki, minsan mga babae pa. May anak pa yan minsan. Welcome! Ay, nakuha niya lahat.
Kuha naman talaga. Lulutang di naman niya basta-basta ano.
I mean, mahirap din yun. I-grab nila lahat.
Hindi naman, lulutang yan eh.
Oh.
Di naman sa... Kahit hagisan mo 10.
Nawala yung mga... Oh! <laughs> Ang galing!
Dapat tapon mo sa layo.
Dapat ito sa layo. Wala na akong Barya. Ang dami kong Barya na wala yung Barya ko. Oh, eto. May anak. Magaling yan sila. May Barya ka.
Ay, daddy na.
Hingi ka ng Barya kay nanay. Bigyan natin sila. Kawawa naman. Dali na. Sa kay tatay.
Hindi makabihis ah. Asa ba yung pantalon ko nasa bag?
Nasa back, nasa,
May sumisisi din dyan, te.
Yung bag?
ha?
May sumisisi. Ah, mayroon dami.
Oo. Nag-ano din kayo doon? Ayun oh, binigyan ko ng maraming piso na nasisid daw lahat. Laglag na yung wallet. <laughs> Ala Jis, ala Jis daw. Wow, ang galing. Yung paglaglag mo nakaano nila.
Hindi, kuha na agad yan.
Baka mahulog mo yung phone mo.
Ah.
Dapat sa malayo. Para malibang ka din.
Ay, sus, nagpili ka pa?
Miss.
Ako rin yun ah. Tapon.
Oh, tapan mo dyan. Tapan mo dyan sa may bata, sa may babae. Oh, dali.
Dito sa mga babae, te, isa sa hall.
Ha?
Diyan oh.
Ulo mo.
Oh, ang bilis.
Nakuha ka agad. <laughs> Isa pa.
Eto, eto, eto. Ay, hindi naka, ano sa, hindi naka, ano sa.
Bilis ay. Bakit sila naggaganyan?
Siyempre para magkapera, ganyan kahirap kumita ng pera. Alam mo yon, wala silang pagkain. Para magkapera, ginagawa nila yan. Diba?
May mayaman to, may mga sasakyan.
Uy! <laughs> Bilis oh.
Hindi mo man. Wala ka ng Barya?
Yan.
Ha? Oh, di ba? <laughs> Oh, ang galing! Nakukuha agad. Bigyan mo lang ko.
Galing-galing.
Oh, yung may bata, yung may bata.
Oo, galing.
Tapos iwan natin. Hindi. Ito.
Oh, ayan oh.
Ang dami! Ba't isa-isa lang?
Dapat, oh, inaano lang nila, ginaganon lang nila ng kamay nila, oh.
Ang galing!
Okay na, okay na. Oo, nasa U-box, nasa, ano, nasa, yung ganito, yung sa upuan. Yung pantalon mo. Magpantalon ka sa magbihis ka ng damit mo.
Hehe!
Wala tayong Barya, sayang yung Barya natin nasa ano ba?
Pwede papel.
Papel, hindi, oh, pwede. May pera ka? May pera ka? Papel?
Pero anay.
Ha?
Anay.
Lance! May ano ka? May internet ka?
Pwede.
4 tayo ngayon, 4. Ay, kay ano, kay Bunso ka sa may internet ka? Ay, pa wifi. Kung sa may nalubat ka, di ka nag-charge. Di ka nag-charge.
Ang galing.
Ha?
Galing nila Mila.
Pa wifi ako, dali. Mag-live tayo. Ay, wala na tayong pera. Wala na kaming Barya. Wala na kaming Barya.
Cellphone.
Cellphone na lang.
Cellphone na lang ihulog.
Ah. Ano daw? Basta nakasaka, mababasa pa rin. Ikaw pa, Barya mo pa. Oh, wish, wish, mag-wish ka. Ikaw na, sana yung mga Barya na yung
Eh, pang lucky nine daw niya mamaya.
pinangsusugal niya, dali na akin na, papalitan ko.
Kaya, kaya, di pa namin kaya.
Akin na. Akin na, papalitan ko nga.
Ate, ito yung password, ate. Ate.
Saglit.